Isabel?
Eman, nakausap ko na sina Mama. Napaamin ko sila, Eman. Tama at totoo ang hinala mo. Buhay nga ang anak natin. I'm sorry kung hindi ako naniwala sa'yo noong una kasi hindi ko naman akalain na magagawa sa akin yun ng sarili kong mga magulang. I'm sorry.
Sinasabi ko na nga ba eh. Noon pa man, nararamdaman ko na buhay ang anak ko. Pero ang hindi ko maintindihan, eh kung paano nila nagawa sa atin to. Ganun ba talaga katindi ang galit nila sa akin?
Sabi ni Mama, abnormal daw yung bata nung pinanganak ko. At kaya nila ginawa yon dahil para hindi na ako mahirapan.
Kung ano pa man naging anak natin, wala silang karapatan na ilayo sa atin ang bata.